Mo sa manok? Ha? Hop! Hop, akin na dali. Pahiram mo na sa manok. Hop!
Ay, niya manghiram.
Pahiram mo na sa manok, be. Mananari ka yata eh.
Ah!
Ano yan?
Yan o.
Mamamatay ang manok sa'yo ba?
Sa akin yung manok eh.
Ha?
Sa akin.
Kay Tito Bokyo yan eh.
Akin na yan.
Tita ko, Tito Bokyo. Binigay.
Eh, dance mo, patulugin mo manok.
Binigay nga sa akin, di ba?
Binigay sa akin.
Patulugin mo yung manok, Hop. Inaantok na yung manok, oh.
Di bulag yan po.
Ay, bulag ba yan?
Opo.
Hmm, kawawa nga.
Hala.
Yung mata na ano, malaban na yung ma-open.
Ay, kawawa naman. Tapos paglalaroan mo pa, bulag na pala yan.
Oo. <laughs> Yung, ay! Ala! Ala! Ay, na talaga patigilin ako. Buti naman, di makalabas yung si Hope, yung gate, nakasarado.
Hop. Tigilan mo na nga yung manok, Hop. Bulag na yan, Hop.
Di, ano lang po, kawawa na lang siya.
Kawawa. Patulugin mo. Patulugin mo. Oh, baby. Dance, dance ikaw. Dali, dance.
Oh! <laughs>
Para makatulog yung manok.
Go na, tita.
Ha?
Go na.
Ano ikaw na?
Go na.
Ay, sandali lang. Ano yan siya? Oh. Shh. Oh. Huy. Si manok. <laughs> Akin na yung manok, Hop. Hiram mo na si Tita Hop. Ayaw jud niya ipaano yung manok ko. Ayaw niya tigilan yung manok. Hoy, mahulog ka. Oh, hiling. Huwag mo yan. <laughs> Hinagis niyang manok.
Allah.
Ba't ka ganyan, Hope? Bulag na nga yung manok eh. Anong ginawa mo sa manok?
Uy, pa natin. Kulong natin. Bebe, huwag ka man.
Oh, ikulong mo dyan. Para hindi niya paglaruan.
Sorry.
O, mahulog. Dandan kayo, mahulog kayo dyan. Oh, ikulong mo na dyan.
Dito tayo, dito tayo.
Asan ang punta mo? Ha?
Uy.
Oo, oh, huwag mo palabasin yan.
Tapos na. Wala muna.